Kuha tayo ng asin mga kasarap. What's up mga kasarap, ano? For today's video tayo ay magluluto ng sinigang mga kasarap, ano? Meron tayong isda dito mga kasarap. At meron tayo dito panghalo na uh, talbos ng kamote, eggplant, siling green, tapos maggisa lang tayo nito mga kasarap. So nakasalang tayo ng kaw, kaw ng ano, uh, kaserola mga kasarap. Mantika. Alright, mainit na. Lagyan natin ang sibuyas, kamatis, saka yung uh, alright, pag ganyan na mga kasarap, lagyan na natin siya ng tubig. So, dapat sa heater ko pala na ito. Okay, okay lang. Ayun. Pakukuluan lang natin yan mga kasarap. Takloban muna natin. Alright, check natin mga kasarap yan. Kumulo na. So, ilagay na natin to ang ating isda. Ayan. Ating kulo na siya. Yun. Sarap nito ang isda to mga kasarap. Super, ang sarap. Yun. Okay. So, sama na natin ito mga kasarap. Mabilis lang maluto yan. Ating eggplant at siling green. Ngayon natin ilagay yung talbos ng kamote. No? So, ilagay natin ng sinigang mix. Buhusin na natin para mas masarap. Maliit lang naman yan eh. Konti lang naman ang ano niya. Lagyan natin ng magic sarap. Ubusin na to, wala na to, last na to. Alright. Lagyan natin ng bitchin. Okay. So, at lalagyan pa natin ng asin mga kasarap syempre. Alright. Kunti lang. At pakuluan natin. Pag matabang, lagyan pa natin ng asin. Check natin mga kasarap. Yun. Ayos. So, lagay natin itong ating talbos ng kamote. Yun. Dinamihan ko na mga kasarap para lalong mas masarap. Oops. Okay, takluban muna natin. So, tikman natin mga kasarap kung uh, tama lang o dadagdag tayo ng asin.
Tayo ng asin mga kasarap. At ito ay ready na kumain. Alright. <laughs> Alright, and kain tayo mga kasarap, and thanks for watching sa inyong lahat mga kasarap. Sheesh! Luto na ating sinigang mga kasarap. Idol! Eesh! <laughs>